Isang araw, habang bukas ang pinto ng isang restaurant, may isang pusang ligaw na tahimik na sumingit. Tumalon siya sa upuan, humiga sa daan. Parang wala lang, kahit may mga kumakain sa paligid. Hindi lang basta nakikisalo sa pagkain. Mahilig din siyang magsungkit gamit ang kanyang malalakas na kuko. Minsan, pati kurtina at mga mesa ay nagiging laruan niya. Kapag may dalang pagkain ng customer, agad siyang sumasampa sa kandungan at naglalambing. Bagamat paulit-ulit siyang pinalalabas ng staff, bumabalik pa rin siya. Parang alam niyang may isang pusong mabait sa loob ng lugar na ito. Ang may-ari ng restaurant. Ayon sa babaeng may-ari, matagal nang naroon ang pusa. Sanay siyang pumasok, matulog, at makipagkulitan sa mga bisita. Kapag may magandang bisita, agad siyang sumasama at para bang sinasadyang magpa-cute. May mga akala pang customer na siya'y mascot ng restaurant. Pero sa sobrang kulit, minsan ay inaakalang istorbo siya. Lalo na kapag tumatakbo papunta sa kusina at nakaharang sa daanan. Ang pusa, kahit sinabihan na, bumabalik pa rin. May inihandang kumot at pagkain sa labas, pero hindi siya tumitigil. Gusto niya sa loob. Gusto niya ng atensyon. Ang may-ari, sa simula, nalito. Bakit kaya mas gusto pa rin ng pusa ang loob ng restaurant? Hindi ba sapat ang mga alaga at komportableng kutsyon sa labas? Kaya't humingi sila ng tulong sa isang animal behavior expert. At doon nila nalaman ang buong kwento. Lumaki pala ang pusa sa restaurant na ito. Dito siya unang natuto sa buhay. Kumain, matulog, maglaro. Ngunit nang dumami ang ibang pusa, unti-unti siyang nawalan ng lugar. Naghahanap siya ng pagmamahal. Ang kanyang mga paninira ay isang paraan lang para mapansin. Nang marinig ito ng may-ari, naantig ang puso niya. Kaya't binigyan niya ito ng permanenteng lugar sa restaurant. Isang maliit na bahay, libreng pagkain, at atensyon mula sa lahat. Ginawa pa siyang opisyal na greeter cat. At simula noon, dumami ang customers, lalo na ang mga mahilig sa pusa. Ang restaurant ay mas lalong sumikat at ang pusang dati ligaw, ngayon ay bida na sa lahat.